Paulo Avelino humingi ng basbas sa ama ni Kim Chiu para sa proposal. Kamakailan ay nagpaalam si Paulo Avelino sa ama ni Kim Chiu na magpro-propose na ito sa aktres. Ayon sa mga malalapit na kaibigan, personal na hiningi ni Paulo ang basbas ng ama ni Kim bago isakatuparan ang kanyang plano. Ipinahayag ni Paulo ang kanyang taus-pusong intensyon na gawing lifetime partner si Kim. Sinabi ng ama ni Kim na natutuwa siya sa pagiging responsable at mapagmahal ni Paulo. Matapos makuha ang pahintulot, mas naging determinado si Paulo na maghanda para sa espesyal na araw. Maraming fans ang kinilig sa balitang ito at nag-aabang sa proposal. Sa social media, bumuhos ang suporta at excitement mula sa kanilang mga tagahanga. Ayon kay Paulo, si Kim ang babaeng nais niyang makasama habang buhay. Maraming celebrities ang nagpahayag ng kanilang kasiyahan para sa dalawa. Inaasahan ng publiko ang opisyal na announcement ng proposal sa mga darating na araw.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.